Sobrang nakakatakot dito guys. Ayan, <laughs> nasa taas kami. <laughs> Nasa taas kami ng parula. <laughs> Nauga, ayan. Ayan, hello guys. Ayan, salamat nakarating din kami rito sa Tiningasin Beach. Ayan. Ito guys yung Tiningasin Beach dito sa uh, Pagsangahan. Ayan, napakaganda guys ng ano rito oh. Grabe. Ayan. Ganda. Makikita nyo guys yung parola. Ayan, papakita ko sa inyo guys yung parola. Nasa aking likod. Ayan, wait lang. Ayan, ating palalakihin. Nasa na? Ayun. Ganda ng lugar to guys. Ah, first time. First time po namin na makarating dito sa Tiningasin Beach. Napakaganda guys ng bato. Sobrang linaw. Ayan, sobrang, sobrang linaw guys ng ah, bato dito. Ayan. Ganda. Kung makikita nyo guys yung ano niya, oh, ito. Super yung buhangin niya. Ayan. Ang gandang lugar. Tapos papakita ko sa inyo guys yung ayun yung parola. Ayun. Ganda lugar guys, sobrang uh, fresh. Sobrang ganda ng lugar. Ayan. Puting-puti. Puting-puti ang uh, buhangin. Ayan, pupunta kami guys doon sa bato. Ayan, doon sa bato guys, pupunta kami doon. Wow. Ah, press. Gusto ko mapuno ng eight minutes ang aking video. Ayan. Dari video ako. Ayan, tumatawag na ako guys ng taga-video. Ayan. Ayan guys, pupunta tayo doon sa bato. Ganda guys ng ano. Woo!
<laughs>
<laughs> Ang ganda ng lugar. Guys, hindi ito sa ano ah, hindi ito sa Batangas.
Wow, daming bato.
Wow! Ganda guys doon, no? Picture picture doon, no?
Ganda guys. Kitang-kita yung kanyang ano. Ayan. Ayun, naroon yung kasama ko. Kasama ko guys, naroon sa taas ng bato. Yan. Super linaw ng tubig niya oh. Linaw ng tubig. Yeah. Yan, hinihinila tayo dito guys sapagkat puno ng bato. Ito guys ay hindi doon sa pinupuntahan namin. Ah, ito sa kabila naman. Ito ay sa, kung yung kabila guys ang pinupunta namin ay Butangyad, ito guys ay sa uh, Tingasin or Tingasin Beach. Ayan. Tingasin Beach kung tawagin. Pagkalaki din dito ng bato guys. Ayan. Ayan, ang ganda dun guys sa ano na yun, yung mga kasama ko. <laughs> Ano yung mga kasama ko sa taas ng ah uh, ano niya. Parang yung wow. Whew. Thank you guys. Sarap ng lugar. Kaso, buti umabot pa kami, umabot pa kami guys ng ganitong oras. Naghinanap kami sa awa ng Diyos guys. Nakarating kami dito. Nag-alis kami sa bahay ng two, alas dos. Is nakarating kami dito guys. four fifty-six. four fifty-six. Ayan, ibig sabihin two, three, four. Ayan. Halos nasa tatlong oras. Halos nasa tatlong oras guys kaming nagbiyahe sapagkat uh, ayun nga, nagkaligaw-ligaw kami. Ligaw-ligaw kami dito guys. Ay, ang pagod guys ng pagpunta dito. Sapagkat bago kami nakarating, grabing hirap ang dinanas namin sa lugar na to. Tagal namin naghinanap. Siguro ilang tao yung aming napagtanungan bago namin narating ito. Ayan. Sulit naman siya guys. Super ganda niya. Super ganda ng views. Ayan. Ayan. Hello guys. Papunta kami dun sa ano, sa Parola. <laughs> Ayan. Gulping taas. Ayan. Ah, bago makarating sa Parola, ito muna ang daranasin. Ayan.
Ayun, nasa taas yung parula oh. Ayun. Ang layo. Medyo bundok. Nasa bundok siya ng dagat. Ito pala ang daan eh. Ayan. Ito na kami guys. Sobrang nakakatakot dito guys. Ayan. <laughs> Nasa taas kami. <laughs> Nasa taas kami ng parula. <laughs> Nauga. Ayan. Grabe oh. Nakakalula. Ayan. Sobrang nakakalula guys. <laughs> Ayan. Woo. Pero sulit. Maganda naman ang view guys oh. The best.
Pag lumindol dito ay. Ba't ganun?
Yan.
Ang ganda.
Wala guys oh guys.
Yeah!
Look.
Charot lang. Mas maganda yung simento nito.
Tingin yung babae.
Mas maganda yung simento nito. Ayun.
Oo.